Hello mga langga! Shoutout sa lahat! Ito na naman po ang inyong Indhay Serbidora for today's video. Meron po tayong isang malalaking isdang tulingan. So ito po ay gagawin nating lumpiang Shanghai. Uy! Social! Lumpiang Shanghai talaga. Oh, di wow! Oh, di wow! So ayan po, nililinis muna yung ating isdang tulingan. Tapos tatanggalin po natin yung ulo ng isda. So katawan lang po ang kailangan natin mga langga. Tatanggalin po yung ulo ng isda, gawin po yung sinabawan. Gagawing sinigang or tinola, o di wow, o di ba? <laughs> Ganon lang yun, o di ba? Ganon lang yun. So ayan mga langga, tinatanggal na yung ulo ng isda. So ang katawan lang ang kailangan natin. So ayan, nililinis ng nililinis. Tapos maglalagay po tayo ng kaunting tubig sa steamer. So, i-steam po natin yung ating isdang tulingan, mga langga. I-steam po natin. So, pagkatapos niyan ng steam, ihihimayin po siya mga langga. Ayan, hihimayin na po yan mga langga. So, fast forward tayo mga langga. Nahimay na po ang ating isdang tulingan. So, nilalagay na po siya dyan sa Pyrex. So, dyan na po siya pagsama-samahin yung mga ingredients na kailangan natin para sa ating lumpia Shanghai. O, di wow. Tapos, lalagay tayo ng asin. O, sibuyas. O, di ba? Lalagay tayo sibuyas mga langga. O, next, lalagay po natin yung ating carrots. O, di wow, carrots. <laughs> Social carrots. Uy, uy. <laughs> Carrots. O, di ba? Lagay natin yung ating carrots, mga langga. Oh, haluin mga langga. Yan, haluin lang siya ng haluin. Tapos maglalagay po tayo ng ating seasoning na magic na may kasamang pinasarap, mga langga. Ayan, magic na may kasamang pinasarap. Tapos haluin lang siya mga langga. Haluin lang. Haluin lang natin yan mga langga. O, di ba? Tapos maglalagay din po tayo ng Knorr seasoning liquid. O, di wow. Uy, uy. <laughs> O, di ba? O, di ba? O, Knorr seasoning liquid mga langga. Yan. O, nilalagyan ng Knorr seasoning liquid. O, di ba? Ganun lang yon para mas mabango siya, mas masarap. O, di ba? So, haluin na naman natin siya mga langga. Haluin na naman natin siya. Tapos, halo. So, babalutin na natin mga langga yung ating gagawing lumpia Shanghai na isdang tulingan. O, di ba? Lumpia Shanghai. Uy, lumpia Shanghai. Sana all. O, sana all. O, di ba? Babalot na natin yung ating lumpia Shanghai mga langga. Simple lang yan. Simpleng pagbabalot lang yan mga langga. Hindi po yan pang sosyalan. Simple lang talaga yan. Ayan mga langga. Kasi buhay probinsya, hindi sanay na mga social-social dyan. Simplihan lang yan mga langga. So ayan na, binabalot na yung ating lumpia Shanghai. O di wow. <laughs> Lumpia Shanghai mga langga. So ayan.
O, diba? So, continue lang natin mga langga na ibalot ang ating lumpia Shanghai. Continue lang hanggang sa, sa matapos siya. Ayan, hanggang sa maubos mo siyang ibalot, tsaka natin ipiprito. O, diba? Ipiprito. So, ganun lang yun mga langga. Madali lang naman siya gawin. O, ayan, babalot na siya. O, diba? Maraming paraan or maraming iba't ibang klase kung anong pwede mong gamitin or gawin para sa lumpia. O, diba? Pwede karne, o, isda, gulay, o, diba? Ganun lang yun. Nakadepende kung ano ang meron tayo, ganun, diba? So, ayan na. Balot-balot lang siya mga langga hanggang sa matapos yan ibalot. Tapos, ipiprito na din. O, diba? O, diba? So, ito na nga mga langga, ipiprito na natin yung ating binabalot na isdang lumpiang Shanghai. Ayan, isdang lumpiang Shanghai. So, ayan na mga langga. Piniprito na siya. Isdang tulingan yan mga langga. Ginagawang lumpia. O, diba? So, ayan na, piniprito na siya mga langga. Atat na atat nang kumain si Inday ng lumpiang Shanghai. O, di wow. O, di wow. <laughs> O, di wow. Tapos, ayan, niluluto siya, niluluto. Pagkasyahin lang siya ng pagkasyahin mga langga para hindi masasayang yung mantika at saka yung gas. O, para mas mabilis maluto. O, di wow. <laughs> Tipid-tipid tips lang tayo mga langga. So, ito na, luto na mga langga. Ayan, thank you for